Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Dito na tayo sa McDonald, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Pasok na tayo, mga kabrum brum. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go.
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng McDo. Ibigay na natin to sa dalawang mag-asawa na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Patulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Nandito sila, mga kabrum brum, lapitan natin para ibigay ng pagkain. Let's go. Dito sila, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, nabigyan natin pagkain sila kaya nila. Let's go.